Maraming mga fans ni Kris Aquino at Mark Leviste ang natutuwa dahil talaga namang always present si Mark Leviste, lalo na kung may kinalaman ito kay Kris Aquino. Matatandang kamakailan ay sinabi ni Mark Leviste na kung hindi man siya kailangan ng government ng Batangas this coming Holy Week, ay gagawin nga niya ang paraan na makapunta ng Los Angeles, California para tulungan si Kris Aquino lalo na sa mga medication at ginagawa nitong pagpapagaling. Kamakailan ay naikwento rin ni Mark Leviste na hindi muna i-confine si Kris Aquino sa hospital dahil na rin sa outbreak ng COVID. At natuwa din ng mga fans dahil hindi muna rin uuwi ng Pilipinas si Bimby para magtrabaho sa showbiz dahil mas pinili ni Bimby na manatili sa tabi ng kanyang ina lalo na't medyo kritikal ang lagay nito. Kaya naman maraming netizen ang tila nagtatanong kung ano daw kaya ang tunay na kalagayan ni Kris Aquino dahil ipinagpaliban ni Bimby ang kanyang pag-uwi ng Pilipinas. Marami tuloy ang nag-iisip dahil tahimik din si Kris sa social media at wala pang update na binibigay. Matatandaan ang huling post ni Kris Aquino ay noong February 14, 2024 na kung saan ay idinaos niya ang kanyang ika-53rd birthday. Kaya naman sa puntong ito, naghihintay ang mga fans dahil mahigit isang buwan na na wala pang balita tungkol sa bagong medication na ginagawa kay Kris. Matatandaan sa kanyang last post ay sinabi ni Kris na medyo delikado ito dahil anytime ay pwedeng magkaroon ng cardiac arrest si Kris Aquino. Kaya naman ayon sa mga netizen, baka pinili nga ni Bimby na magstay sa Amerika dahil wala ngang kasiguraduhan kung ano ang pwedeng mangyari kay Kris Aquino. Pero natutuwa naman ang mga fans dahil salit-salitan na din ang pagpunta ng mga kapatid ni Kris Aquino sa Amerika na ito nga ay ang mga revelasyon din ni Mark Leviste. Ayon sa mga fans, mukhang tahimik ang pamilya Aquino pero ginagawa nila ang kanilang best para mapuntahan si Kris habang may panahon pa. Prayers naman ang binibigay ng mga netizen at followers ni Kris Aquino na kung maaari ay gumaling pa ito at mabigyan pa ng mga taon sa kanyang buhay.